Hindi ko na videohan pag-flashing. Kalimutan kong videohan.
Hindi mo na i-video yung flashing.
Oo.
Prio pa yung pinang-flashing.
<laughs> Ayan. Tapos ito na lang. Palinis ko to pag gumana. Linisin yan lahat. Pati ito. Yung mga butas-butas dito. Ay, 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 ay. Hindi ko na...
Ay, tayo.
Hindi. Yung bomba yan kung maano, kung may leak. Itestingin ulit kung may leak o wala. Pangatlong balik. Pangatlong balik.
250 siya, wala 200 eh.
May singaw?
Hindi. Papalitan ko yung gauge. Papalitan ko yung gauge.
Gauge ang problema.
Hindi. Ano kasi siya? 250, wala siya 200.
Ah, 50 lang, mababa. Pang kotse. Iba pala yung pang truck, iba rin pala yung ano. Yung pang ano ng kotse.
Di-installan nyo pa yung isa na ito ng kuryente. Itong isa. Ano yung pa ng kuryente nito? Kaya pa mag-install ng kuryente niyan.
Alam, tignan lang kung saan nyo naputol. Meron kasi ng daga sa loob, ang dami na naputol.
<laughs>
Pero naibalik namin yung ano, yung sa blower niya, yung sa pan, mandar na.
Oo. Nahanap na kung saan ang ano. Maaaring magawa yan.
Ha?
Maaaring magawa siguro.
Oo. Wala nga pambili, binili namin. Mga 200.
Yung isa pala, yung pang maliit pang kotse pala yun. Hindi umabot ng ano, mababa ang ano niya.
Pinapaandar na yung pan sa ano, condenser.
Oo.
Ganyan na, hindi umaandar yun. Pag di bumaba, wala leak.
Obserbahan. Oo.
Oh, wala.
Wala ano, hindi mababa. Lagpas na nga sa 200. Eh. Walang leak. Sana ay ano na. Gumana na.
Di bumaba, oh. Ah, tumakbo na. Wala namang butas to, di ba? <laughs>
Kailangan i-leak test mo na bago lagyan ng freon.
Ah.
Mamaya pag gumana yan dito, papalinis natin to. Kasi na-flashing na nila tong ano, tong tubo. Sabi kasi ng ano, yun. Sana'y mag... Di mo nalagyan langis?
Lagyan ko.
Oo. Kasi bago yung ano doon, eh, baka wala pang stock yun.
Isa.
Oo, pwede na siguro yan.
Langis.
Pinapahigop ng langis.
Malinaw, oh.
Yun.
Bus. Bus.
Boss. <laughs> Ano yan, boss? Pwede yan pandarin yun. Maglagay ka ng preyon. Lagyan mo ng preyon bago pandarin.
Oh. Vacuum, tapos langis.
Oo.
Tapos, prayer na. Andar na niya. Makikita na yung ebidensya. Kung aandar ba o hindi.
<laughs>
Pag hindi umandar, may sanib.
May sanib na naman. <laughs>
May multo. <laughs>
Pangatlong balik na yun. Posible na yun. Bago na yung compressor. Bago na yung filter. Expansion. Ano pang sira ang iba dyan? Yung kay Joel Galasinaw, ganito part na sira sa kanya eh. Singaw. Singaw sa kanya. Kaya matagal din na na-order yun.
Mataas na.
Ilan ang capacity niyan, boss, pag karga ng preyon niyan? Hanggang ilan?
Mga ano, isang kilo ganyan.
Ah.
Kasi malaki yung truck. Kasi malaki pa naman yung peso.
Doon kasi sa dati kong kumpanya, ano eh, hindi makaano yung ano, basta pag-request paggawa. Yung ano lang, hindi na kami nakakapanood sa paggawa ng ano eh, ng aircon.
Bakit? Huwag kayo magigil.
Ewan ko, 100 siguro.
Ha?
Hindi ko lang alam kung 100.
May bago yun, no?
Oo. May bago dito.
Ha?
Mayroong bago.
Ah, meron bago?
Palinis mo na yan eh. Kasi sprayhan daw. Ah, pwede ito. Okay. Start tayo ng... Bakit wala pa rin? Wala pa rin. Ba't ayaw pa rin? Walang lamig. Hindi pa rin kumandar ko, bossing, no? Ano kaya sakit nito, putres?
Ay.
Wala. Oh.
Kasi.
Ha? Nakaano naman ah? Hindi kaya dito sa ano to? Ayan, kay AC na yan, yun. Ayun, may ayan, parang may lamig-lamig na konti.
Sa ibaba na.
Parang may lamig konti na.
Tanawa na niya, tanawa niya.
Ayun, may konti na. Lumalamig na. Pero wala pa talaga, oh. Ayan, may mga ano. Yan ang, ay, easy lang eh. Ito lang pinipindot yan eh. Ang lamig. Lipat natin kasi minsan dito nagloloko. Baka walang pre yun. Ayaw pa rin. May lamig, konti lang. Ganon.
Ha?
Patay!
Konti lang ang lamig. Bakit ganon? Bakit ganon? Konti lang. Medyo may lamig konti lang.
Na?
Parang may lamig na konti.
Eh, hindi mamaandar dito. Wala akong bomba.
Di umaandar? Connection siguro wire niyan.
Hindi, umaandar yung compressor.
Oh.
Kaso, walang bomba. Hindi naman bumababa to eh. <laughs> Oo, bababa.
Ay, dapat bababa yan. Pag bumomba.
Bababa to, tapos ito tataas. Hindi man gumagalaw.
Ano ba?
Hindi umaandar yung compressor. Ngayon gawin ko, kalasin ko yung ano, yung fence doon. Higutin ko kung may bomba siya.
Para brand new yun eh. Eh, higupin mo ulit yung ano niyan.
Tignan mo, pa-start mo. Ito tataas, start mo ko.
Start mo na part.
Para makita niyo yung ano. Baka mo pasingaw. Dahil ito, bababa.
Unang lumabas, mainit, pero hindi yung ano, may...
O, di ba, pumalo, o. Hindi man tumaas.
Oh.
Magaling compressor. Patay na.
Patay na, part! Part! Patay mo na! Part, patay mo na, part! Nyo. Brand new yung bomba, pero gumagana, pero ayaw mag-on yung ano, AC. Yan ang problema. Ayaw mag-on ang AC. Sayang. Sayang ang biyahe. Sa iba kasi ang tinutuwad yan. Eh, tinutuwad sa iba.
Ha?
Tinutuwad. Yan eh, tinutuwad. Kasi para maano yung preyon talaga. Pag nakatayo lang kasi hindi gaano maano ang preyon nun.